I would rather die as a hero, telling the truth to the Filipino people, rather than die in vain.
Ako mismo, personal, ang babalik sa hirap. Ang goal, maipakita sa mga ordinaryong taong bayan kung paano umusad, kung paano umasenso, kung paano yumaman mula sa pagiging wala. Ako mismo, Pilipinas, ang magpapakita sa inyo kung paano bumalik sa mahirap, sa pagiging wala, sa pagiging ignorante, sa pagiging kawawa.
Kala yata ibang lahi ako. Sabi sa akin, what's up, man?
What's up, man?
Takot ako. Ah, balita. Ayos na tayo dyan.
Ha? Gandang gabi po.
Hindi na.
Oo nga po, eh. Dito siya titira.
O, sundan mo. Malapag muna akong gamit.
Kaya self video gagawin mo.
Ha?
Self video.
Oh, wala naman akong choice eh. Kumuha na lang ako ng monopod. So isang piraso yun, tapos may base sa ilalim.
Sige, ano?
Medyo maluwag naman pala yung lugar eh. Medyo maluwag. <clears throat> Tagpi-tagpi pero maluwag. Shit. Saan ba pwedeng makitulog dito? Sino nakatira pala rito?
Kami. Mama ko.
Mama mo. Okay. Sige. Okay, all set. Sige. Magandang gabi sa inyo, Pilipinas. Andito kami ngayon sa Tondo. Ah, katabi lang ito ng ano. Ano tawag doon sa lugar na katabi ninyo?
Aroma.
Tapos katabi rin ito ng Smoky Mountain. So dito ako sa kanila maninirahan ng isang buwan. Pero hindi dito specifically sa kung saan sila natutulog. Merong isa pang kwarto dito. Lugar nung... Sa lola mo yun, di ba? Sa lola mo.
Namayapa niyang lola.
Okay. Pakilala ka muna, sister.
Ako po si Ogena Lay Ash, na kung tawagin Ashley. At kasama ko ang aking mama. Ako ay thirty-four years old. Nakatira dito sa Helping Complex, Tondo, Manila. May isa akong anak, ten years old, grade four.
Ako po si Mila o ano Ogena, nakatira po dito sa Helping Complex, fifty-eight years old. May isa pa akong anak na nag-aaral, grade three, pero twelve years old na po siya kasi sakitin siya nung araw, kaya pahinto-hinto siya. Wala po kami sapat na ano kasi pinagkakakitaan, kaya lagi siyang humihinto.
Ano ang hanap buhay mo, sister?
Isa po akong promodizer sa Decamall Tondo. Ang mga binibenta ko dun ay kaldero, kawali. Minimum ang sinasahod ko, six hundred ten. Pero kung may pinapaaral ka at may sinusuportahan kang magulang, sobrang hirap, hindi, hindi sapat. Kaya kailangan dumoble ng kayod. Gumagawa ko ng ibang paraan. Minsan nagtitinda ako kung, kung ano yung pwede kong mainti-, maitinda dun sa trabaho ko. Pwede kong pagkakitaan, ginagawa ko. Dagdag tulong na rin sa kinikita ko.
Ano na kayo katagal dito?
Bali, since birth, dito na talaga kami nakatira. Dati sa, uh, temporary housing, na-relocate kami sa permanent housing. Kaso yung bahay namin doon, nabenta sa kakulangan din ng pera. Kaya na, bumalik kami dito sa lugar na Helping Complex at nagtayo ng kubo-kubo para may matirahan at hindi na nangungupahan sa iba. Tapos pag walang maipang bayad, pinapalayas kami.
Nay, anong hanap buhay mo dati? Ngayon ba may trabaho ka?
Ako naman po, ano, bali, ang ginawa ko po para rin may Meron din po akong maiano sa anak kong nag-aaral. Pumasok po akong gardening. Ano lang po ang ano ko dun eh, two hundred. Tapos yung fifty, parang naiipon po daw yun para sa bahay. Kaso hindi yan, hindi pa rin po ako nakakaano dahil minsan napapagod din po ako eh. Kaya pahinto-hinto din ako ng trabaho.
Ah, ano, ano, ano yung mga dating hanap buhay mo bago ka pa mag-gardening?
Ano po dati, nung nagsasama pa po kami ng asawa ko, ano, scavenger po kami, nagtutulak ng kariton.
Magkano kinikita nyo nun sa, ano, sa pagkakariton noon?
Bali, ang kinikita lang po kasi namin noon, ano eh, umabot lang minsan three hundred. Eh, mga nag-aaral pa po silang lahat. Siya nga po, high school lang po natapos niya eh. Siya lang po nakapagtapos eh, ay dalawa nakapagtapos. Tapos yung iba hindi na nakapagtapos, anim po silang magkakapatid. Nakapagtapos lang sa akin dalawa, walang sapat na kita eh.
Ano pangarap mo, Nay?
Pangarap ko po sa mga anak ko sana, ano, gumanda ang buhay nila, kaya lang hindi po namin sila nakapagtapos ng pag-aaral.
Para sa inyo, ah, ano para sa inyo yung masarap na buhay?
Ang gusto ko po, bago man lang ako, umano, makaranas ako ng magandang buhay. Kasi puro hirap mo naranasan, naranasan ko.
Ano para sa iyo na yung palagay mong pinakamabigat na pinagdaanan mo noon?
Walang makain. Minsan hindi nga kami nakakakain, minsan lugaw.
Hmm.
Nakapag-ulam din po kami ng pagpag.
Hmm.
Kasi yung pagpag po, pag binili, mura lang. twenty pesos lang, makakabili ka na, makakain ka na. Pero yung mga sariwang pagkain, hindi ko mabibili.
Hmm. Anong pangarap mo, sister?
Pinakapangarap ko talaga mabigyan ng bahay sila mama tsaka si papa. Kasi magkahiwalay kasi sila eh. Ayaw ni papa dito umuwi. Sabi ko, pag nagkaroon ako ng sariling bahay, kukunin ko sila parehas.
Hmm.
Pagsasamahin ko sila ni mama sa isang bubong kagaya ng dati. Ayun, makapagtapos ng pag-aaral yung anak ko, maging maayos yung buhay niya. Kasi hindi naman habang buhay nandito ako sa tabi niya eh.
So, importante para sa'yo yung pag-aaral ng anak mo, no?
Importante sa akin. Kaya lahat gagawin ko, maka, makapag-aral lang siya, makapagtapos lang siya ng pag-aaral.
Para po aware yun lahat, um, siya yung napili ko kasi ano to eh, kumbaga napili rin ng taong bayan eh. Yung istorya na ikinuwento niya, na karamihan daw ng mga nakatira dito sa lugar, sa, sa paligid na to, ah, madalas ulam pagpag.
Tapos, mahirap na mahirap yung buhay. Tondo po ito sa kaalaman ng buong Pilipinas. Aware naman na kayo kung, kung gaano kahirap itong lugar na Tondo. Uh, kanina habang dumadaan kami rito, nakita ko talaga yung mukha ng kahirapan sa paligid. Hindi ito katulad ng mga, alam mo yun, regular na lugar na nadadaanan ng mga sasakyan. Ito yung lugar na pag pumasok ka talaga, makikita mo kaliwa't kanan yung mga taong nakatayo, nakaupo sa kung saan-saan. Yung alam mo yung mga taong masipag sila sa umaga. Pero pagdating ng gabi, sama-sama sila. Masaya sila kahit na mahirap ang buhay. Pero makikita mo talaga yung kahirapan ng buhay kasi madalas na pagkakataon, katulad nun kanina pagdaan namin, yung, alam mo yung isang tambak ng mga basura na nandun sa isang gilid. Na as in gabundok talaga yung basura, halos yung dami ng, sinlaki ng bahay, yung dami ng basura. Ngayon, hindi outstanding na ano, outstanding na hindi normal yun sa ano, sa lipunan. Pero maa-amaze ka dun sa kasipagan ng mga tao na nakatira dito na kahit mahirap ang buhay, nagtsatsaga pa rin sila, na naghahanap buhay pa rin ng patas, na hindi sila nagnanakaw, na hindi sila gumagawa ng masama, na sinisigurado nila na lahat ng kinakain nila ay nanggagaling sa pinaghirapan nila at hindi galing sa pinaglamangan ng kapwa-tao. Doon ako namamangha. Yung istorya kasi na ipinakita, tapos yung picture na isinend nila, iba doon sa kwento ng iba eh. Kasi yung iba, normal, mahirap ang buhay, pero may sarili silang tindahan. Yung iba, normal, mahirap ang buhay, pero above minimum yung kinikita, yung iba nasa call center pa. Pero yung sa kanila kasi, outstanding talaga yung level ng kahirapan. Pero makikita mo yung resilience galing sa kanila.
Kung bibigyan po kayo ng pagkakataong marinig ng lahat, ano ho ba yung dahilan kung bakit naging mahirap tayo tuloy-tuloy mula noon hanggang ngayon?
Ang kaya naging dahilan na gano'n, una naging broken family kami, tapos hindi sila nakapagtapos sa pag-aaral, tapos pangalawa, walang makain, siyempre. Ano, kaya nagkahiwalay kami, kulang kami sa budget, kaya hindi sila nakapagtapos sa pag-aaral.
Pilipinas, samahan nyo kami. Sa loob ng isang buwan, tignan natin kung paano natin babaguhin yung buhay nila. Hindi ako nangangako ng kahit na ano, sasabihin ko lang simple. Ako mismo, ipapakita ko sa inyo kung paano umusad sa buhay mula sa pagiging wala. Kung tutulad sila sa akin o hindi, nasa sa kanila na yon. Kung tutulad kayo o hindi, nasa sa inyo na rin yun. Ipapakita ko lang sa inyo kung paano umusad mula sa pagiging wala gaya ng pangako ko sa inyo. Magandang gabi sa inyo, Pilipinas. Abangan nyo kami.
Maraming maraming pong salamat sa mga taong tutulong sa amin, sa kabila ng aming kahirapan. Naniniwala po ako na kaya pong umangat ang mahirap para sa magandang buhay.
Abangan niyo po ang buhay namin sa loob ng isang buwan. Suportahan niyo po kami kasama si Sir Chester sa buhay namin dito sa Tondo. Yun lang, maraming salamat.
If you will only learn na ikaw mismo dapat kabisado mo sarili mo. Kung saan ka magaling, bugbugan mo ng husto doon. Pag ikaw ang pinakamagaling, o kahit pa paano kasama sa mga pinakamagaling, imposibleng hindi ka makapagpabayad ng mahal. Ang problema kasi, nagtsatsaga ka kasi sa kung ano lang yung meron. Pilipinas, huwag kang magtiyaga sa kung ano lang yung meron. Asamin mo sana kung ano yung pwede mong makamit sa buhay. Huwag kang magtiyaga sa bulok na trabaho na yun lang yung kaya mong gawin. Kung gusto mo ng mga matalinong namumuno sa gobyerno, simulan mo sa'yo. Sa'yo, nagagalingan mo sa buhay, sa'yo natatalinuhan mo, sa'yo natatabaan mo ang utak, sa'yo nasisipagan mo, sa'yo na mag-iipon ka. Tapos makikita ng anak mo kung paano umabot ng pangarap. Tapos yung mga susunod na lahi natin, sila na yung susunod na mamamahala sa bansa.